Maligayang pagbabalik sa Baku Recaps. Ang Tagalog movie recap natin ngayon ay ang 2024 action adventure drama movie na pinamagatang Badland Hunters. Pinagbibidahan ito nila Ma Dong-seok, Lee Jun-young at No Jong-e. Bago magsimula ay shoutout muna sa inyo at maraming salamat. Kasalukuyang tinutugis ng doktor na si Yang Diso matapos matuklasan ng lahat na nakapatay siya ng lagpas 100 katao para sa kanyang experiment. Gamit ang mga reptiles ay gumagawa siya ng serum para bigyan ng pangalawang buhay ang mga namatay at pagalingin ang kahit anong sakit. Kagaya na lamang ng malubhang sakit ng kanyang anak na si Soyeon. Dumating ang mga pulis pero imbis sumuko ay tinangka pa niyang kumbinsihin ang mga ito na effective na ang kanyang serum at naturok na raw niya ito sa sarili niya. Tinurukan din niya si Soyeon pero binaril siya ng mga pulis at hinuli. Sa di inaasahang pangyayari ay nagkaroon ng sobrang lakas na lindol na nagpaguho ng lahat ng building sa lugar. Namatay silang lahat sa lindol na ito. Nagdaan ng maraming taon at napilitan ng sangkatauhan na bumalik sa lumang klase ng pamumuhay. Kagaya na lamang ni Jiwan na kasalukuyang naghahanap ng makakain. Nakita niya ang isang buwaya at di nag-atubiling panain ito. Inakala niyang patay na ang buwaya ngunit bumalik ang malay nito at hinabol siya. Bago siya mukbangin ito ay dumating si Namsan at hinila ang buwaya papalayo sa kanya. Pagtapos ay pinagtataga niya ito hanggang sa makita niya ang poong may kapal. Pinlano ng dalawa na ibenta ang matitira sa karne ng buwaya. Si Suna naman ay nagpi-filter ng tubig dahil maraming buwan na ang nakaraan nang makaranas sila ng ulan sa kanilang lugar. Sinabihan siya ng kanyang lola na humanap na ng boyfriend para sa alam niyo na. Pero kontento na si Suna sa piling ng kanyang lola at sinabi lang na kailangan nilang pumunta sa bus district mamaya para bumili ng makakain mula kay Namsan.
오늘 우리 버스동 가긴 해야겠다.
Sa bus district ay nakikipag-barter si Namsan ng karne ng buwaya kapalit ng mahalagang kagamitan dahil wala nang silbi ang pera sa panahong ito. Dumating ang isang babaeng may gusto kay Namsan at tinangkang ipagpalit ang kanyang mga alahas kapalit ng buong buntot ng buwaya ngunit tumanggi si Namsan dahil wala na rin itong halaga. Pero binigyan pa rin niya ang babae ng kanyang ahas. Tumigas din ang ahas ni Jiwan nang makita si Suna at kanyang lola sa lugar upang makascore din ng pagkain. 3 years ago ay sinagip ni Namsan si Suna mula sa mga cannibal kaya iba ang paghanga ng dalaga sa kanya. Pinagpalit nila ang isang sweater para sa karne at nagbigay rin si Suna ng painting para sa idolo niya. Lumambot ang buntot sa harap ni Jiwan dahil hindi siya nabigyan ng painting ng crush niyang si Suna. Biglang dumating ang mga gangsters sa lugar at nagpanggap silang mga pulis na may hinahanap na kriminal ngunit kung sino-sino lang ang hinuhuli nila. Nanlaban ang isa sa kanila pero initak siya ng gangster. Tumigas ang itak ng leader nang makita ang ganda ni Suna at tinangkang dakipin ngunit tinaboy siya ni Jiwan. Nagkaroon ng bakbakan pero sa huli ay nagkulang ang yagba ni Wanji. Niligtas siya ni Namsan na madali lang naligpit ang mga barumbadong gangster.
Nanginig ang itlog ng duwende nang makita ang Jolly Hotdog ni Namsan na halos kasing laki niya. Tinanong niya ang leader kung sino ang boss nila at sa takot ay sinabi niya ang pangalang Tiger. Nakita ni Namsan ang isang bote ng malinis na tubig at tinanong kung saan niya ito nakuha. Sinabi niya na galing ito sa isang malayong apartment na matatagpuan sa liblib na lugar.
그래서 잘 안 보입니다. 예.
Muling nanginig ang mga itlog nila nang malaman nila na siya pala ang legendary fighter na si Namsan at nagmadali sila sa pagbalik sa kanilang lungga. Paglipas ng ilang oras ay napadaan ang dalawa sa bahay nila Suna at nakita doon ang isang teacher kasama ang ilang kalalakihan. Naghahanap siya ng teenagers para dalhin sa kanilang lugar dahil naniniwala daw sila na ang kabataan ang pag-asa ng bayan.
가정을 우선으로 보호하고 있습니다.
Kasama na din sa offer niya ang malinis na tubig at makakain pati na rin ang proteksyon sa masasamang loob. Naakit ang itlog nila at di na nag-atubiling tanggapin ang offer at iwanan na ang mahirap nilang pamumuhay. Nagpasalamat at nagpaalam sila kay Namsan para sa kanyang mga naitulong sa kanila.
가자, 순아야. 고마웠어요.
Niregaluhan din ni Sune si Jiwa ng drawing bago sila umalis.
솔직히 이 정도면 순아가 나 좋아하는 거 아니에요?
Kinagabihan habang nag-uusap ang dalawa ay nabanggit ni Namsan ang pagkamatay ng kanyang anak mula sa lindol. Pagtapos ay naisipan nilang maglakad sa labas. Patuloy ring naglalakad ang maglola kasama ang mga dayuhan. Nakipagkita sila sa iba pang grupo ng mga dayuhan na marami ding na-recruit.
나는 이주에 18.
Nakilala ni Sune si Juye mula sa mga bagong recruit.
한순아.
Hindi nagtagal ay napagod na ang lola sa paglalakad. Pinadala ng teacher ang dalawang matanda sa medical station at nagpatuloy naman sila sa paglalakad. Nang makarating sa kanilang destinasyon ay nagtaka si Sune kung bakit hindi na lang sila sinundo gamit ang mga sasakyan. Nagpalusot ang teacher at sinabing makakarating rin ang kanyang lola bukas.
탑승 인원 체크해.
올감이나 확인하자.
Ang dalawang matanda ay dinala sa isang matarik na bangin. Kinabahan ng lola nang hindi niya mahanap ang sinabing medical station at nanginig naman ang itlog niya nang masaksihang ihulog ng lalaki ang lolo sa bangin. Agad din siyang sinaksak ng isa pang lalaki. Napasigaw si Jiwan nang aksidenteng makita ang lahat ng pangyayari. Sinugod siya ng dalawang lalaki ngunit mabilis siyang sinagip ni Namsan at pinagtulungan na nila ang mga kalaban. Nagtaka sila kung bakit paulit-ulit silang nakakabangon kahit anong lakas ng pag-atake nila. Maging ang isang mutated na lalaki ay parang hindi nakakaramdam ng sakit nang putulin niya ang sarili niyang paa para makalaya lang mula sa patibong. Dumating si Yunwo at natuklasan nila na kailangan nilang puruhan ang ulo ng mutated na kalaban para hindi na ulit mabuhay. Nang matalo ang dalawang kalaban ay nilibing nila si Lola. Kinabukasan ay narating na nila Suna ang sekretong lugar na walang iba kundi ang apartment na tinutukoy ng gangster.
제가 도움이
Kinwento ni Yunwo na isa pala siyang Air Force Sergeant at noong nangyari daw ang lindol ay naging misyon nila ang paghahanap ng mga survivor. Nakahanap rin sila ng isang apartment na himalang hindi nagiba ng lindol. Doon nila pinatira ang mga survivor at isang araw ay napadpad sa kanilang lugar ang doktor na si Giso. Pinatira nila ang doktor ngunit lumipas ang ilang buwan ay unti-unting naubos ang mga teenager sa apartment. Pinagbibintangan ng mga magulang si Giso kaya isang araw ay kinomprante siya ni Yunwo kasama si Sergeant Kwon.
중사님도 알 때가 되지 않았어요?
Napilitan siyang sabihin ang patungkol sa kanyang experiment na matagal na palang suportado ni Kwon at iba pang mga sundalo na gustong maging mas malakas na nilalang.
A few moments later.
Dagdag pa ni Giso na ang kanyang serum ang dahilan kung bakit siya nabuhay mula sa lindol. Nanginig ang itlog ni Yunwo nang malaman mula pala sa mga teenagers ang ingredient na ginagamit ni Giso sa kanyang serum. Nilabanan niya ang mga sundalo at tumakas na sa lugar. Hiningi ni Yunwo ang tulong ni Namsan para iligtas ang mga naiwang residente sa apartment. Nang malaman niya na doon din dinala si Suna ay hindi na siya nag-atubiling tuparin ang hiling ni Yunwo na sumulat pa kay Vicky Morales. Masayang sinalubong ng mga residente at sundalo ang mga bagong recruit. Lumabas si Giso at sinabing hindi na nila poproblemahin ang tubig at pagkain kailanman. Binigyan sila ng tubig at humingi pa ng extra si Suna para sa kanyang lola na isa ng pataba sa lupa na yon. Samantala sa isang lugar ay nagpupustahan ng dalawang gang na pinamumunuan ni Tiger at Ponggi. Nagkainitan ng dalawang gang at nauwi ang lahat sa isang matinding bakbakan. Dumating sila Namsan at tinanong kung saan matatagpuan ang apartment. Nang makita siya ay nakipagkampi si Tiger kay Ponggi para talunin si Namsan. Nagkaroon ng matinding bakbakan ngunit hindi sila umubra sa lakas ng tatlo. Sa takot ay tumakas ang gang ni Ponggi at iniwan ang gang ni Tiger. Balik sa apartment ay tinanong ni Suna ang teacher kung nasaan na si Lola pero nagpalusot lang siya ulit. Nalaman din nila na magkahiwalay pala ang floor ng mga magulang at teenagers.
주위에도 그러면 못 보는 겁니까?
Dinala ang mga matatanda sa ilalim at tinuruan kung paano mag-filter ng tubig. Kinolekta nila Namsan ang mga baril ng gangster at isa-isa niyang tinanong ang mga ito kung saan ang lokasyon ng apartment. Isa-isa niyang pinatulog ang mga ayaw sumagot at sa takot ay napilitan si Tiger na mag-volunteer na dalhin sila doon. Inamin din niya na nautusan lang pala sila ni Giso at ang trabaho nila ay kumolekta ng mga residente at teenagers sa iba't ibang lugar. Kaya naman ay pwede daw silang magpanggap na may i-deliver para makapasok sa gate ng apartment. Pagtapos ay pinagpahinga rin siya ni Namsan. Pinakilala ng teacher ang dalawa sa kanilang mga kaklase. Parang bangag ang teenagers at napansin din ni Suna ang sugat sa kanilang mga leeg. Nag-discuss ang teacher tungkol sa research ni Giso at natuwa siya sa landi ni Juyen na gusto raw tumulong kay Giso.
연구에 도움이 싶어요.
Bigla silang dinalaw ng team ni Giso at pinainom ng tubig.
말고 다 마시도록 해요.
Pinakilala ng teacher si Juye sa kanya at sa tuwa ni Giso ay inimbita niya ang dalaga sa kanyang laboratory para sa alam nyo na.
감사합니다, 박사님.
Muling tinanong ni Suna kung nasaan si Lola ngunit nagpalusot na muli si teacher at sinabing nagpapagaling pa sa medical station. Pinilit rin siyang painumin ng tubig ni Giso kaya umasta siyang iinom at pagtalikod nila ay hindi niya ito tinuloy. Kinagabihan habang tulog ang ibang teenagers ay palihim na tumakas si Suna sa kanilang kwarto. Nag-request ang mga magulang ni Juye na bisitahin siya at pinagbigyan naman sila ni Giso. Aksidenteng napadpad si Suna sa laboratory ni Giso at nabasa ang isang document tungkol sa research at experiment ni Giso. Nakita niya dito ang karumal-dumal na sinapit ng teenager sa kamay ni Giso.
주혜야.
Narinig niya sila Giso at agad nagtago. Nanginig ang itlog ng mag-asawa nang makita ang kalagayan ng kanilang anak. Sinabi ni Giso na huwag hawakan si Juye dahil pwede itong ikasawi ng kanilang anak. Kinumbinsi ni Giso ang mag-asawa na para sa kabutihan ng kanyang ginagawa.
죽지 않는 인류를 만들어낸 겁니다.
Pinakita pa niya ang resulta ng kanyang experiment na walang iba kundi ang anak niyang si Soyo na nabubuhay pa rin dahil sa pagturok niya ng serum. Natakot ang mag-asawa at tinangkang palayain si Juye. Nang mahawakan siya ay biglang nag-seizure si Juye at namatay. Sa galit ni Giso sa kanilang pangingialam ay pinaslang niya ang mag-asawa. Aksidente rin niyang nakita si Suna at natuwa dahil meron na siyang ipapalit kay Juye. Pinaliwanag niya kay Suna na ang teenagers kagaya niya ay merong special ingredient na matatagpuan sa kanilang pituitary gland. Ang ingredient na ito ay na-activate lang kapag ininom nila ang tubig na binibigay nila. Sinimulan na niya ang proseso kay Suna na nanginig naman ang itlog sa sakit ng scalpel. Sakay ng isang truck ay narating na nila Namsan ang gate ng apartment. Nang hindi gumana ang palusot ni Tiger ay inatake ni Namsan ang sundalo at ginamit ang truck para banggain ang gate. Sa pagpasok pa lang ay walang pakundangan na silang pinaputukan ng mga sundalo. Nagtulong ang tatlo para talunin ang mga nakaharang na kalaban. Pumunta sila sa kulungan ng apartment para palayain ang mga kasamahang sundalo ni Yunwo ngunit pagdating doon ay huli na pala ang lahat dahil mutated na rin sila. Nagtulong ulit ang tatlo na ubusin ang mga kalaban. Gamit ang intercom ay sinabihan ni Giso ang mga residente na manatili sa kanilang kinalalagyan at inalok niya ang tatlo na mag-back out na habang maaga pa pero hindi sila pumayag.
우리 순아 데리고.
Inutusan ni Giso si Kwan at iba pang mga sundalo na pigilan ang tatlo gamit ang lahat ng kanilang makakaya. Pinauna ni Namsan ang dalawa para iligtas si Suna at paiwan siya doon para ubusin ang mga papuntang sundalo.
Nang maubos ang mga kalaban sa kanyang daan ay nakatagpo niya ang mga trabahador sa basement at nalaman niya kung saan matatagpuan si Giso. Pinauna din ni Yunwo si Jiwan at naiwan din siya para pigilan ang mga papuntang sundalo. Nakatagpo niya si Kwon at nauwi ang lahat sa alam niyo na. Inalok siya ni Kwon na sumapi sa kanila ngunit tumanggi siya at inatake si Kwon. Dahil dito ay nag-mutate ang itsura ni Kwon at naging mas malakas. Sa huli ay nasaksak siya ni Kwon at natalo. Napasok naman ni Jiwan ang classroom at ginawang hostage ang teacher para malaman kung nasaan si Suna. Humarang sa kanyang daan si Kwon pero buti na lang ay dumating din sa lugar si Namsan.
시간 없다. 빨리 하자.
Nagturok naman si Giso ng serum mula sa nakuhang ingredient sa katawan ni Suna. Inakala niyang perfect na ang formula nito at magagamit na para buhayin muli ang kanyang anak. Ngunit biglang nagkaroon ng bad side effect ang kanyang tinurok dahil nga hindi ininom ni Suna ang binigay nilang tubig at hindi na-activate ang ingredient sa kanyang pituitary gland. Sa galit ay tinangka niyang paslangin si Suna nang biglang dumating sa lugar si Jiwan.
가까이 오지 마.
Hindi niya napansin ang sundalo sa kanyang likod na matagumpay siyang napatulog. Inutusan ni Giso ang dalawa na ilagay sa maleta si Soyeon. Hirap naman si Namsan kay Kwon dahil kasing galing niya ito sa pakikipaglaban at kasing lakas na rin dahil sa serum. Sa huli ay nakatsyempo siya at nagawang paslangin ang kalaban. Nag-reunion ang mga bangag na kabataan at kanilang mga magulang. Paalis na sana sila Giso nang biglang dumating si Namsan na nilabanan naman ng babaeng sundalo. Gamit ang baril ng sundalo ay binaril niya ang teacher. Nagmakaawa ang teacher na turukan din siya ng serum para makaligtas ngunit granada ang binigay niya. Gamit ang lamesa na hinihigaan ni Suna ay nag-take cover sila Jiwan at tuluyan ng nasawi ang teacher at sundalo sa pagsabog. Ginising ni Namsan ang dalawa para makaalis na sila sa lugar. Habang tumatakas ay dinumog ng mga residente si Giso dahil sa kanyang ginawa sa kanilang mga anak.
아저씨 조심하세요.
Natakot lang ang mga ito nang makita ang mutation sa kanyang mukha. Nakapulot siya ng baril at pinaputukan ng lahat ng nasa kanyang paligid. Nanginig ang kanyang itlog nang makitang tinamaan rin ang maletang kinalalagyan ng kanyang anak. Sa galit ay muli niyang pinaputukan ang mga nagtatagong residente hanggang sa tuluyan na siyang tinapos ni Namsan. Nang wala ng panganib ay nilapitan sila ng mga survivors at matapos ang ilang buwan ay nakaranas ulit ang lahat ng ulan. Sa huling eksena ay pinakita nila kay Suna ang pinaglibingan ng kanyang minamahal na lola.